Balak mo bang manligaw? Balak mo bang magpaligaw? Bago ka pumasok sa relasyon, dapat alam mo ang tatlong paraan para hindi ka lalong masaktan kapag nagmahal. Unang-una, huwag mong inuugali ang manghabol ng manghabol. Huwag mong sayangin ang oras mo sa taong wala namang interes sa'yo. Huwag ka nang umasa sa taong wala ka naman talagang pag-asa. Sa ginagawa mong panghahabol, pinagmumukha mo lang ang sarili mo na parang asong kawawa. Mas lalayo kasi ang isang tao kung ganyan ang ipinapakita mo. Mas lalo lang din mong ibinababa ang halaga mo. At sa ginagawa mong panghahabol, mas lalo mo ring sinasaktan ang sarili mo. Habulin mo dapat yung taong kahabol-habol. Yung tipong kapag nag-effort ka, alam mong magbubunga ito ng ligaya. Kaya huwag kang maghahabol ha. Pangalawa, huwag kang magmamahal ng taong hindi ka naman talaga niya mahal. Mahalin lang natin ang mga taong nagmamahal sa atin para hindi tayo masaktan. Hayaan ang mga taong hindi kailangan ng ating pagmamahal. Kaya kasi tayo nasasaktan kasi pinipilit natin ang isang tao mahalin tayo pabalik. Tapos ang ending, iiwan din tayo sa huli. Hindi mo rin makakamit ang happiness na hinahanap mo. Masasaktan ka lang din kasi pinipilit mong magkagusto sa'yo yung taong ayaw naman talaga sa'yo. Tandaan mo, boss, wala dapat dahilan kung bakit ka mahal ng isang tao. At ang ikatlo na paraan, kapag nagmahal ka, huwag kang magdedemand ng time sa isang tao. Kung sinagot ka na o jowa mo na ang isang tao, karapatan mong mabigyan ng time. Pero kung nasa ligawan stage o wala pa kayong label, huwag na huwag mong gagawin iyan. Kasi hindi mo pwedeng hingian palagi ng oras ang isang taong hindi naman niya kailangan magbigay ng oras sa'yo. Kaya ka nasasaktan kasi binabago mo yung tao sa kung ano ang nakasanayan nito. Hayaan mong kusang magbigay sa'yo ng oras ang isang tao kasi may halaga ka sa kanya. Hindi yung wala ka pang karapatan ay nag-e-expect ka na sa kanya. Huwag kang magmalimos ha, dahil kung mahalaga ka o mahal ka talaga ng isang tao, kusang maglalaan iyan ng oras para sa'yo. Tandaan mo yan. God bless.
Alam mo, masarap ang magmahal, pero mas masarap kung kontento ka o totoo ang iyong ipinapakita sa isang tao. Kapag nagmahal ka kasi, hindi basta-basta ganun na lang agad iyon. Kasi mararanasan mong mapagod, masaktan, lumuha, syempre bago ka makaranas ng saya na hinahanap mo. Anong status mo na ba sa taong gusto mo? Kayo na ba o wala pang kayo? Baka nagsisimula pa lang at akala mo happy ending na yan. Kaya ilalahat natin ang apat na stage na pagdadaanan mo sa proseso ng pag-ibig. Number one, yung getting to know each other. Ito yung tipong nagsisimula pa lang kayong kilalanin ang isa't isa. Wala kayong ideya sa kung anong totoong pag-uugali mayroon kayo. Mararanasan mo rito yung kaunting kilig at panunuyo. Mga panahong nanunundo at naghahatid ang lalaki sa babaeng kanyang iniibig. Halos araw-araw may regalo at matatamis na salitang binibitawan ng iyong ginoo. Pangalawa, tamis ng unang pag-ibig. Ito yung stage na masasabi mong mayroon ng kayo.
Sana all.
Yung tipong nag-uumapaw ang kilig dahil ito yung tinatawag kong sa una lang masaya. Mararamdaman natin sa relasyon ang proseso na ito ang pinakamasayang bahagi sa relationship. Punong-puno kasi ng pagmamahal ang iyong taong minamahal. Tinuturuan tayo sa stage na ito kung ano ang inaasahan natin sa love. Sabay kayong kakain, matulog, at maging sa pag-alis at pag-uwi, sabay din kayo. Yung tipong sagad hanggang buto ang kaligayahan ninyong nararamdaman. Mapapaisip ka na lang na sana ganito na lang palagi. Iyon ang pangalawang stage. Ikatlo, exciting part ng love. Kung sa pangalawang stage mararamdaman mo ang pinakamasayang bahagi ng pag-ibig, dito naman sa ikatlong stage, mararamdaman mo ang pinakamasakit na parte ng pag-ibig. Ito yung susubok sa inyo ng partner mo. Marirealize mong sa una lang talaga masaya. Siguro ikaw na nakikinig ngayon, follow mo ako kung tama bang nasa ganitong stage na kayo ha. Subscribe mo na rin ang YouTube channel ko. Dito kasi unti-unti na ninyong nakikilala ang isa't isa. Sa stage na ito, lalabas ang totoong ugali niyang makikita mo dahil sa tumagal na ang relasyon ninyong dalawa.
Susukatin ang pasensya mo at kung hanggang saan ang pagmamahal mo sa kanya. Nakakatakot makarating sa stage na ito kasi marami ang nasasaktan at naghihiwalay kasi hindi nila malagpasan ang mga pagsubok na dumarating sa kanilang relasyon. Ito kasi yung bahaging napapagod ka ng umintindi at magpaintindi. Hindi na sigurado yung pagmamahal, walang gana, sobrang away, magsasawa sa pag-uugaling mayroon siya at gusto mo na lang siyang isuko. Sa bahaging ito, marami na ang nagbago. Kayo ba? Nalagpasan na ba ninyo ito? Comment mo nga dyan sa comment section kung kumusta na ang status ng relationship ninyo. Kasi kung wala na kayo rito, nasa ikaapat na stage na kayo. Ang walang hanggang pagmamahal. Ito yung stage na hinahangad ng karamihan. Ito kasi yung best part ng relationship. Tanggap mo na kasi ang pag-uugali ng iyong partner at wala nang toxic sa relasyon ninyong dalawa. Alam mong walang perpektong tao at relasyon. Kaya alam mong hindi maiiwasang mayroong magkulang sa inyong dalawa. Ang mahalaga para sa inyo ay magkamali man, dapat bumabawi at natututo. Sa stage na ito, palagi mo na lang pinipili ang mag-stay kasi gusto mo siya lang palagi ang iyong kasama. Ito ang best stage na sinasabi ko kasi mararamdaman mo ang pinakamasarap na pakiramdam. Mayroon ka kasi rito ng isang taong handang gawin ang lahat, mapasaya ka lang. At sa kabila ng mga mali mo, andyan pa rin siya sa iyong buhay. Hindi ka iiwan at pababayaan. Marirealize mong kontento ka na sa kasama mo ngayon. Kaya siya lagi ang pinipili mo kaysa ibang tao. At higit sa lahat, siya na rin ang gusto mong makasama habang buhay. Uulitin ko, anong stage na kayo ng taong special dyan sa puso mo? Comment mo nga dyan sa baba at follow mo na rin ako ha kung gusto mo pa ng maraming hugot advice na video. Tandaan mo yan. God bless. Kaya mo bang bitawan ang taong never kang iniwanan? Mahal ka ba talaga ng taong iyong minamahal o mahal ka lang kasi may dahilan?
Alam mo, minsan may mga tao talagang hindi mo inaasahan na hinahanap ka palagi at kailangan ka niya palagi. Pero sa totoo lang, hindi ka naman talaga niya mahal. Mahal ka lang kasi naibibigay mo ang gusto o pangangailangan niya. Mahal ka lang kasi ikaw yung andyan at wala pa siyang nahanap na iba. Mahal ka lang kasi takot siyang mag-isa. Mahal ka lang kasi napapakinabangan ka niya. Once kasi na wala na siyang dahilan kung bakit ka niya mahal, bigla ka na lang niya iiwan ng walang dahilan. Wala kasi siyang alam sa tunay na kahulugan ng pagmamahal, na dapat wala kang dahilan kung bakit mo mahal ang isang tao. Basta gusto mo lang siyang masaya, nakikitang masaya, ay masaya ka na rin. Alam mo ba kung bakit napakahirap putulin ang relasyon sa taong never sumuko sa'yo? Kasi alam niyang ang tunay na pagmamahal at pakiramdam kung gaano kasakit at kabigat ang maiwan ng hindi mo naman maintindihan kung bakit ka iniwan. Lalo na kung ibinigay mo naman lahat-lahat doon sa isang tao. Madalas kasi sa relasyon, kung sino pa ang lubos na nagmamahal, sila pa ang madalas na nabibigot, nasasaktan. Madalas kasi nilang pinipili ang iba kaysa sa taong nananatili o ang sarili nila mismo. Dapat kapag nagmahal ka, wala kang dahilan. Masaya ka kasi may palaging nandyan. Kaya i-appreciate mo yung taong never kang iniwan kahit sobrang nasasaktan na siya. Kahit pagod na pagod na, pinipili pa ring manatili kasi mahal ka niya ng walang dahilan. Mahal ka niya kasi gusto ka niyang mapasaya. Huwag mo na sanang hintayin mawala siya at sa huli magsisi ka kasi pinabayaan mo siya. Tandaan mo yan. God bless. Huwag mo na sanang hintayin mawala siya at sa huli magsisi ka kasi pinabayaan mo siya.